Sinasabi ko mga guys, oh. Mas marami yung bulaklak niya kaysa dahon. Kaya panalo ka nito pag ito itatanim mo sa bahay mo. Yan, oh. Di ba? Mas marami yung bulaklak niya kaysa dahon. Yun. Tinanim po namin dito guys eh. Dito sa may gilid ng ospital. Ito pa mga guys. Ang daming bulaklak. Tubo. Ba, ang ganda tingnan. Ito ang sinasabi ko sa inyo mga guys na ano nila. Bagumbilya nila dito sa Saudi na walang tinik oh. Mas marami pang dahon kaysa yung kuwan. Mas marami yung bulaklak niya kaysa dahon, no? Di ba? Tapos ito yung sinasabi ko mga guys, oh, ang ganda yung bulaklak niya. Aba. Mumulaklak siya. Yun. Napakabango to mga guys. Halaman lang to pero mabango yung bulaklak niya. Tanim rin po namin to. Yung dahon niya ang lalaki. Di ba? Yan ang dahon niya. Hello mga guys, good morning. Dito na naman tayo sa aming project na nursery. Yan o. Ito po mga guys, no? Ito mga guys, kapag nagtimpla kayo ng tea, ito yung linalagay. Menthol ito eh. Napakabango to. Masarap to sa menthol. Ay sa kwan. Sa tea, Lipton. Pag nagtimpla kayo ng Lipton, ito ang linalagay oh, yung mga dahon-dahon na yun. Napakabango to. Yan oh.
At saka dalawang klase yan mga guys. Ito yung isa. Nana to eh. Ito yung nana na sinasabi nila. Yan ah. Yan. Mabango rin to. Pag nagtimpla kayo ng Lipton, ito rin linalagay. At saka tea. Yan. Yan. Mga tanim po namin yan. Kaya dito ang kumukuha yung amo kapag nagtitimpla ng tea. Yan. Yan. Yung mga liit na dahon ito. Yan. Tsaka dalawang klase. Yan. Diba? Napakabango yan mga guys. Oh. Yan yung linalagay sa Lipton kapag nagtitimpla kayo ng Lipton. Masarap yan. Ito pa, dalawang klase yan. Dito sa Saudi mga guys, yan talaga pag nagtimpla sila ng Lipton, ito ang linalagay yan. Yan. At saka ito naman yung halaman nila na napakabango. Dahon pa lang nito, napakabango. Yan oh. Mentol din yung kuwan niya. Mentol din yung dahon yan. Yan oh. Namumulaklak naman guys oh. Yan. Yan oh. Daming bulaklak. Daming bulaklak mga guys. Yan oh. Ganda ng bulaklak mga guys. Yan oh. Ng iba-ibang kulay. May pink, may orange, may violet, may yellow, you know. May white, yun oh. Iba-ibang kulay mga guys oh. Ang ganda talaga ng kulay niya. Yun. Yan. Tapos may papaya pa kaming tanim dyan, yun oh. Pero tinatanim namin dyan sa labas, hindi dito sa loob. Naman mga guys yung mga pinatubo namin. Ito, tumubo na oh. Simple lang yung pagtatanim nito guys oh. Yan, may ugat na. Pero malambot pa yung ugat oh. Tsaka tumubo na siya. Tapos ilalagay lang yan sa paso, malaking paso.
Ano mga guys, oh. Ito pa. Ito pa yung halaman namin. Pero ilalagay din namin ito sa labas. Yan. Ito na yun mga guys, yung mga tumubo ng ugat yan. Ito po yung mga tanim namin. Linagay na sa paso. Pero ito, pag linagay mo sa paso, kailangan control yung tubig yan mga guys. Hindi pwede yung marami kasi malulusaw, mamamatay. Yan, kailangan kapag diniligan mo na sa umaga, wag na sa hapon. Kapag bagong tanim lang. Yan o. Yan. Ito naman yung, ito yung bagumbilya nila dito na walang tinik. Makikita nyo mamaya, pakita ko sa inyo yung mga bulaklak niyan. Yan o. Maliit pa lang yan kaya hindi namumulaklak. Parang plastic lang yung ano niyan mga guys, yung bulaklak niya. At saka ito pa mga guys, oh, yan. Yan o. Namumulaklak din. Yan. Ito yung halaman na rin na kalatutsi, yun oh. May bulaklak din siya oh. Bulaklak din, pero bagong lang tanim to kaya lagay lang namin dito sa loob ng nursery namin. Yan eh. Ito po yung nursery namin dito sa hospital. Yan. Ang mga malalaki kasi mga guys, talagang pinaglalabas namin. Ito mga guys, anong pangalan nito? Ito. Paki-comment na lang sa baba mga guys kung ano po pangalan nito. Hindi ko kasi alam pangalan nito pero maganda kasi tingnan yung dahon nyo. Parang artificial lang. Ang dami oh. Ito. Hindi ko kasi alam pangalan niya mga guys. Saka ito yung sinasabi ko na bagumbilya na ito yung bulaklak niya oh. Ito yung bagumbilya na hindi matinik. Maganda rin yan. Ito mga guys oh. Ito yan. Yan yung bulaklak niya oh. Di ba parang plastic lang? Parang artificial yan oh. Oh. Ito. Pero maliit lang kasi bulaklak nito kasi hindi pa naitanim to eh. Nakalagay lang sa paso yan oh. Yan oh. Yan. Kaya ito, talo pa nga nito yung rose eh. Kasi yung bulaklak nito matagal ano eh. Malagas eh. You know. Oh. Ayun pa. Yun oh. Ito. Yan. Ito pa mga guys.
Ayan. Mahilig kasi sa halaman yung boss ko mga guys eh, kaya gumawa kami ng nursery dito sa may hospital yan. Kahoy-kahoy. Yan. Mga guys. Ito pa oh. Ito mga guys, meron din ba sa atin yung ganitong kahoy? Totoo. Yung maliliit. Kasi uso to sa Saudi, yung ganitong halaman yan oh. Yung ganito. Ganito yung mga gusto nilang halaman. Yan. Ang mga tinatanim nila sa mga gitna ng kalsada yan oh. Ayan. Kung hindi, yan, ito. Kadalasan ito rin yung mga tinatanim nila sa gitna ng kalsada. Ayan, oh. Lakas to mamumulaklak. Napakabango bulaklak nito mga guys kapag namulaklak. Katulad yung pinakita ko sa inyo kanina. Doon. Yan po, mga halaman namin. Ito yung mga, alam ko rin pangalan nito, mga aloe vera. Yan. Daming aloe vera dito. Yun. Pero lilipat namin to sa labas mga guys. Patapos yung project namin. Tsaka ito, hindi ko rin alam pangalan nito mga guys. Parang ano lang, pero madali lang buhayin to eh. You know. Hindi rin naman namumulaklak. Ganito na lang siya, lumalaki. Puputol ka lang dyan, tapos itlagyan mo lang kung katulad nito. Yan yung ginawa ko. Oh, buhay na rin siya oh. Yan. Putulin mo lang, lagay mo sa paso, lagyan mo ng lupa, mabubuhay. Mabilis talaga mamuhay. Tsaka ito. Ito yung maganda kasi parang plastic talaga yung ano niya. Di ba mga guys? Parang plastic. So, ang ganda bulaklak na ito mga guys. Di ba puti bulaklak niya. Pero kahoy siya. Kalatuchi. Yan yung tinatawag nila kalatuchi dito mga guys. Jasmine. Jasmine ang tawag nila dito sa Saudi. Yan o, maliliit pa. Tanim po namin yan eh. Tsaka yung mga iba dito mga guys, pinaglilipat namin sa labas kasi malalaki na sila eh. Yan, silipin natin sa labas. Samahan nyo.
Yan mga guys. Ayan. Lagay namin dito sa labas. Yan o. Dito namin linipat sa labas mga guys. Pero hindi pa tapos to eh. Kulang pa to sa tanim. Baka bukas sa linggo lalabas namin yung mga iba dyan sa loob. Yan o. Di ba? Kulang pa sa tanim to. Ay, may alambre yan oh. Yeah. At syempre tatanim rin tayo ng papaya kasi ito yung bagumbilya na matinik. Ito yung meron sa atin mga guys. Ito yung bagumbilya na matinik. Iba yung pinakita ko sa kanina na bagumbilya na walang tinik. Pero maganda ang bulaklak nun. Buo yan. Siyempre tanim rin tayo ng papaya kasi kapag namunga yan tapos mahinog ang bunga mga guys, eh napakasarap din yan. Yan. Yan o. Ito talaga mga guys, tanim ko talaga to sa nursery namin dito sa hospital. Kaya naglagay rin ako ng papaya. Siyempre gustong gusto rin natin yung papaya mga guys. Lalo kapag nagtinola tayo ng manok. Ayan, kailangan talaga natin papaya. Ito yung kahoy. Ayan mga guys. Tsaka yung papaya dito, ewan ko lang kung mabubuhay yan. Tsaka ito yung bagumbilya nila dito na matinik. Ito, transfer namin dito sa labas. Pero mga to, yan. Diba ganito yung bagumbilya natin? Ito. Bagumbilya. Yan, bagumbilya natin yan dito mga guys. Yan yung bagumbilya nila dito. Ito yung bagong project namin mga boss ko mga guys. Yung nasa loob, pinaglilipat namin dito sa labas. Yan. Ito yung mabango. Mabango yung dahon nito. Menthol din yung dahon yan. Ito na mga guys. Ayan na. Oh. Buhay na ang papaya. Siyempre, kailangan pa rin natin papaya. Natutuwa nga yung boss ko dito sa papaya eh.
Siyempre, kailangan din natin yan. Pag Pinoy tayo, kailangan natin papaya. Kailangan natin kasi pag nagluto ka ng manok tinola, kailangan talagang papaya. Hindi pwede yung walang papaya. Yung rose, yan. Ito po yung rose namin. Pero hindi pa namulaklak. Ito, ang rose namin. Yan.